Good morning, good afternoon, good evening. This is Alan Burgos from the #WokwithLan channel. Welcome and welcome back to our channel. Guys, if you are not yet subscribed to our channel, please do it so now so that you can be a part of this growing family. Thank you, thank you so much, guys. God bless you all. Okay, ang pag-usapan po natin today ay yung kay Sara Duterte. No? Sara Duterte is our Vice President of the land. Okay? Ano yan, no? Marami po nagsasabi today na hindi na po siya katiwa-tiwala. Yan, hindi wala na, hindi na po daw, marami na daw lawmakers ang hindi nagtitiwala sa kanya at dapat daw hindi na rin magtiwala ang Pangulo ng bansa. Okay? Eh, tandaan po natin ang gender ng ating Vice Presidente. Babae po yan. Okay? Ibig sabihin, deep inside, emotional din yan. Pero hindi lang niya pinapakita. Pinapakita niya yung katapangan niya. Ganun po. Pero, tandaan po natin na si Vice President Sara Duterte ay nagtiwala din. Okay? Tandaan niyo yan ha. Nagtiwala din. So, balikan natin yung mga nakaraang panahon, nakaraang taon. Yan. 2020 or 2021, yung 2020, no? 2020, eh, mga ganon, or 2019. Float na ang pangalan niya para tumakbo bilang Pangulo ng bansa. Okay? Actually, sa mga surveys, malayong malayo, no? Malayo ang mga kalaban. Actually, pangalawa si Bongbong Marcos, no? Minsan nangunguna pa nga si Isko Moreno, no? Pangalawa si Isko Moreno, no? Pero Bongbong Marcos, third hanggang second. Yan. Totoo po yan, ha? Kahit balikan po natin ang mga surveys. Second or third si Bongbong Marcos. Okay? Pero masasabi din naman natin, strong second, no? Bakit po? Bakit po? Kasi po, hindi pa naman po nagdeklara si Sara Duterte noon, no? Marami pong haka-haka. Siyempre, ang gusto ng amain na si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ay siya ay tumakbo bilang Pangulo ng bansa, di ba? Dahil nga po sa Davao, nagpapalitan lang naman din yan. Pero huwag nating sabihin na garapal sila dahil halos lahat naman po ng bayan, kahit dyan po sa Ilocos Norte, no? Ang gobernador, Marcos Clan, Marcos Manotoc, no? Marcos Clan, Ang vice gobernador, Marcos clan, okay? Parang ganun po. Kahit hindi po sa probinsya, no? Sa mga syudad-syudad, okay? Saan pa ba? Mga syudad-syudad, mga ganun din, di ba? Halos yung mga maliliit na syudad, hindi ko lang alam sa Metro Manila, no, kung ganun. Pero sa Metro Manila naman, ano sila, hindi magkakamag-anak usually, pero magkakaalyado. Magkakaalyado. Ibig sabihin, nagpapalitan lang yung mga yan, no? Kunwari sa ano, Bautista Belmonte, in the past, di ba? Belmonte, Bautista Belmonte, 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 gano'n, something like that. Ngayon, kaya lang sa Quezon City, Belmonte Sotto. Parang gano'n. Mga politiko, maano lang yan, no? Ganun po, kaya nga po nagkaroon tayo ng programang ganito upang maging aware tayo, no? Sa point of view ng isang ordinaryong Pilipino na katulad natin, no? Katulad ng ating programa, okay? Ayun po, no? So, ang gusto ng amain noong 2020, 2021, kasi 2021 po yung ano eh, no? Yung pag-declare, no? Yung pag-file ng COC or Certificate of Candidacy. Yan. 2021 po, natatandaan po natin kasi nag-vlog na po tayo ng 2019 eh. 2019, if I'm not mistaken, 20, something like that. So, 2021 po, no? Gusto ng amain, 2019 pa lang, gusto ng amain na tumakbo si Mayor Sara Duterte bilang Pangulo ng bansa at ito ay pumalit sa kanya, no? Ituloy ang legacy ng Duterte brand at ituloy ang buhay, <laughs> ituloy ng gano'n. Something like that, no? Kaya lang at that time, no? Sila Imee Marcos at Bongbong Marcos, Romualdez, lahat na. Nagsama-sama na, nililigawan na si Vice President Sara Duterte. Tama, no? Si Mayor Sara Duterte at the time. No? Pumupunta-punta na sila. No? Pumupunta-punta na sila diyan sa Davao City. Nakikita na natin, may event sa Cebu, ayan, imbitado sila, mga ganong bagay. Yung mga ganon, no? Tapos, ang partido ni Sara Duterte noong 2019 ay Hugpong ng Pagbabago. 2019, yeah, tama, 2019. Hugpong ng Pagbabago, yung midterm, di ba? Yan, may mga sinuportahan na siya bilang head ng Hugpong ng Pagbabago ng mga senador. Yan, mga ganyan. Ha? Tapos, hindi po PDP, no? Hindi po PDP. Tapos talagang inaano na siya. Pero at the same time, pumupunta rin po si Angara, si Sherwin Gatchalian, dyan sa Davao City. Ang gusto ng mga ito, ng iba, ay tumakbo si Sara Duterte bilang pangulo ng bansa at ito sila Angara, sila Sherwin Gatchalian ay tatakbo bilang vice presidente niya. Ganun ang ligawan, no? Pero baliktad si ano ha? Baliktad si Bongbong Marcos. Nililigawan nila si Sara Duterte upang maging vice presidente. Nakuha nyo? Yung isa, yung dalawang ano nabanggit ko, gusto nila si Sara Duterte tumakbo bilang presidente ng Pilipinas. Okay? Sila yung vice presidente. Si Bongbong Marcos at Imee Marcos gustong tumakbo na vice presidente si Sara Duterte at maging presidente si Bongbong Marcos. Okay? So, ganun, no? Ganun ang setup. Ganun. Halos araw-araw sila magkakasama eh. No? Talagang, pumupunta, nagkakaroon pa nga regaluhan eh, no? Regalo from Ilocos Norte, ganyan, yung sa Davao naman, nagpapalitan sila, kumbaga, no? Parang, ganun yung setup, no? So, parang, makikita mo naman yung parang love team nila, di ba? Kinikilig yung mga tao dahil good governance, di ba? Uniteam, kumbaga. Tapos ngayon nga, pinanganak na yung Uniteam, di ba? Yun. So, ibig sabihin, pumayag po, no? Pumayag nung nanumpa, hindi pa ano, nung nanumpa si Sara Duterte bilang miyembro at co-chairperson, no? Diyan sa Lakas NUCD, ay talaga namang nagano na, no? Talagang umano na, parang sinisemento na yung pagtakbo niya bilang vice presidente ng Pilipinas. Eh, alam naman natin, ang Lakas NUCD ay talagang ano naman, no? Ngayon, si Gloria Macapagal Arroyo, inaano niya, no? Linalabi niya na si Sara Duterte tumakbo bilang presidente ng Pilipinas at si Bongbong Marcos naman ang vice presidente ng Pilipinas. Okay? Pero nagkabaliktad na, no? Talagang presidente si Bongbong, vice presidente si Sara Duterte. Okay? Ayun po, ha. Kaya po, huwag nating anuhin na nasisira yung tiwala natin kay Vice Presidente. Pero, baliktarin natin ang sitwasyon. Ilagay nyo sarili nyo doon sa sitwasyon ng Vice President, no? Kasi nagtiwala siya. Di po ba tayo, pag tayo nagtiwala, tapos pag ito ay nasira, oh, manghirap po yun. Ganun, di ba? Oh, maraming beses na nangyayari sa ating buhay yan. Di ba? Representative Joel Chua. Kumbaga, di ba? Baliktarin natin. Huwag yung, ay, nako, binastos ang presidente ng Pilipinas, hindi siya dadalo. Nako, eh paano naman yung tiwala na binigay ng ating vice presidente kay Bongbong Marcos na kakampihan siya, no? Dahil putik na yan, binigay ko yung posisyon eh. I mean, yes, nanalo ka dyan, 31 million. Pero what if Siya ang tumakbo bilang presidente. Nandiyan ka kaya? Considering, syempre, gagawin ng amain ng Duterte administration na ipanalo si Sara Duterte. At saka, ngayon, nabawasan na ang bango ng Rodrigo Roa Duterte. Pero at that time, tandaan natin, 80% of trust rating, di ba, ng ating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, malaki, no? Sikat pa yung build, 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 no? Pero ang Pilipino kasi madali rin makalimot, eh, no? Yung mga libreng sakay, yung 10 years na passport, 10 years na lisensya, yung mga unconventional na pwede palang gawin, no? Kunwari yung no smoking policy, yung no parking policy, something like that, no? Malinis ang lugar, malinis ang Boracay, malinis ang Manila Bay, no? 'Di ba? Diyan sa Maynila, takot na takot yung mga mayor eh kasi talagang aanuin sila eh. No? Yung mga mayor na linisin ang kanilang mga lugar, linisin ang kanilang mga sinasakupan kontra droga. Ganun po 'yun, di ba? At the time, ang ano natin, pag tumakbo si Sara Duterte, ay talagang panalo. Pero tayo, inano na rin natin. Sabi natin, Sara Duterte, tumakbo ka ng vice presidente para sa 2028 ay ikaw ay presidente. Something like that. Ganon. Kaya po ano eh, no? Eh, ang ano natin, sabi, may nagsasabi, obligasyon daw ni, ano pangalan no, ni Sara Duterte na umattend sa SONA. Kasi sabi nga niya, designated survivor. Talaga naman, siya ang ano talaga doon, siya ang succession, no? Succession plan. O, siya talaga magsasucceed kay Bongbong Marcos kung may mangyari kay Bongbong Marcos at the time, di ba? Ayun. Kaya lang yung designated survivor kasi ay hindi naman bida-bida, ano ba naman to? Ano lang siya, pag kasi yung designated survivor sa US, pag ikaw, pag ang tawag doon, pag ang may nangyari, no, sa isang event, no, lahat yan, Vice President, Presidente, Speaker, Chief Justice, Senate President, namatay, something like that. Walang mag-ano, no, walang walang hahalili, no, temporary, no. So ang inaano, nag-a-appoint sila ng senior. Meron isang senior cabinet member na hindi umaattend doon. Something like nakatago, kumbaga. So yun yung ano doon, ha? Ngayon, lalo sumikat tuloy yung Designated Survivor. Baka hindi na naabutan ng mga bata to. Sumikat to noong 2016 eh. 2016, talagang tayo natapos natin yung series na yan sa Netflix, 2016. Okay? So ganun po yun, ha? Eh, anong problema ngayon?
I mean, dapat intindihin natin eh. Intindihin natin, okay? Ngayon, tingin natin, hindi na siya ma-attend dun sa, ano, no? Sa tawag doon, hindi na tayo sa palarong pambansa, di ba? Dun sa turnover ng ano, hindi na rin siya umattend, something like that. So ngayon, nagpre-prepare na si Vice President Sara Duterte upang pangunahan, no, ang isang kilusan, hindi oposisyon, hindi administrasyon, kundi kilusan para sa mga Pilipino, no? Kilusan ng mga pagbabago na may buong tapang na i-implement ito. Okay? Pero siyempre, ang inaano din natin, dapat magsalita din si Vice President Sara Duterte sa kontra China dahil tingin ko ito ay isa rin mga dahilan upang matalo siya, no? Something like that. Pero ito, pag na-handle niya ng maayos yung kontra China, ay talaga namang sasabihin natin na malaking tsansa ni Sara Duterte. Ang ano lang dyan, ang pwedeng tumalo lang sa kanya ay si Raffy Tulfo. Okay? Pero ma-handle niya lang ito kasi ano eh, no? Raffy Tulfo is ano eh, parang he is a vlogger na kumita, no, sa mga panonood, kumita. Kumbaga, parang ano siya, parang ano nga ba tawag doon? Yung mga nagpapakain, tapos yung tinutulungan yung mga nagpapakain, tinutulungan yung mga naaapi, yung mga baliw, gano'n, no? Pero binivideo, nako pa, ang hirap ng gano'n, binivideo, o, di ba? O, may gano'n, may nangyaring gano'n, di ba? O, di ba? O, sige. Ako ano doon, parang naiintindihan ko si pangalawang Pangulo Sara Duterte na hindi umattend. At tingin ko siya na ay aakyat na, no, upang pangunahan ang isang kilusan, kilusan para sa mga Pilipino na bibigyan ng oportunidad bawat isa at walang maiiwanan kahit ni isa. Okay? At ngayon, since naging secretary siya ng Department of Education, I believe na siya ay isa sa mga iyan, isa sa mga ano niya, no, adhikain niya upang tulungan yung education sector na yan. Okay? Sige po, hanggang dito na lang po mga kaibigan ko ha. Maraming maraming salamat po sa inyo. God bless you all.